Noong taong nineteen seventy-six at binago ng Panginoon ang aking pag-uugali. Sa ngayon pa nga, ay sa akin humihingi ng mga payo ang mga nakakatanda sa akin. At sa ngayon pa nga, ako ang tagapagturo sa paaralan ng Biblia sa Himpapawid dito sa D Z A S. Ako po ang inyong lingkod, Ronald Failano.
Kailangan ng bagong Pilipino para magkaroon ng bagong Pilipinas. Ang totoong pagbabago ay nagsisimula sa isang pasya ng pagsuko at pagtitiwala kay Kristo. Kung gusto mong magpasya para sa pagbabago, sumabay ka sa panalangin ito. Panginoon, kinikilala ko na ang buhay, hiwalay sa inyo, ay walang saysay at magulo. Marami po akong gustong baguhin sa sarili ko, ngunit hindi ko kaya. Ako ay makasalanan at kailangan kita, Jesus, bilang aking tagapagligtas. Tinatanggap ko din kayo bilang aking Panginoon. Pangunahan niyo po ako at tulungang mamuhay ayon sa inyong kalooban. Amen. Para sa bagong Pilipinas, hayaan mong baguhin muna ni Jesus ang buhay mo dahil ang sino mang makipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto <laughs> tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Nilikha ba tayo ng Diyos na hindi kayang sundin ang kanyang kautusan?
Hindi. Ngunit dahil sa pagsuway ng ating mga unang magulang, sina Adan at Eva, lahat ng nilikha ay nahulog sa kasalanan. Lahat tayong mga tao ay ipinanganak ng makasalanan. Tayo ay likas na mga makasalanan sa simula pa man ng ating buhay, hindi na natin kayang pang sundin ang utos ng Diyos.
Kung hindi naman pala kayang sumunod ng tao sa utos ng Diyos, ano ang dahilan kung bakit mayroon pang ganito?
Para malaman natin ang perpektong kabanalan at kalooban ng Diyos. Para ma-realize natin na tayo ay likas na makasalanan at patuloy na sumusuway sa Diyos. Dito natin lubos na malalamang kailangan natin ng tagapagligtas, si Hesukristo. Ang mga utos ng Diyos ang nagsisilbing matibay na gabay kung paano tayo mamuhay ng karapat-dapat sa paningin ng ating tagapagligtas.
Para sa mas malalim na pagkaunawa sa pananampalatayang Kristiyano, bisitahin ang new city catechism dot com sa pakikipagtulungan ng F E B C Radyo T V.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap
Magandang araw, Kaagapay. Saan ka man naroroon ngayon sa mundo, umaga man sa Middle East, hapon sa Europa, gabi kaya sa Amerika, o dito mismo sa Pilipinas, isang mapayapa at magandang araw sa inyong lahat. Pagbati mula sa F E B C. Ako po si Bishop Ruben Abante at welcome sa Hardin ng Panalangin. Isang espesyal na oras ng pagninilay, pananalangin, live po dito sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. At napapanood din po tayo sa G C T V Channel one hundred eighty-five, katuwang ang Lighthouse Media Ministry ng Lighthouse Bible Baptist Church. Alam natin, Kaagapay, ang mabigat na mga hamon sa buhay. Sa ating bayan, ang taas ng bilihin, ang pasanin sa trabaho, ang sakit na dinadala ng pamilya, pati ang mga bagyo, kalamidad na mga dumarating. Madalas parang wala nang kasiguraduhan at, uh, kapahingahan.
Pero po dito sa Hardin ng Panalangin, humihinto tayo saglit upang ipaalala na may Diyos na laging handang sumalo sa atin, handang magbigay sa atin ng kanyang katotohanan na magpapatatag sa ating buhay. Lahat ng bigat, lahat ng tanong, lahat ng sakit, pagod, maaari nating isuko sa Kanya, idulog sa Kanya sa panalangin. Kaya't samahan niyo ako. Kalahating oras ng pakikinig, pagninilay at pananalangin. Dito natin muling palalakasin ang ating pananampalataya at hahanapin ang kapayapaan na tanging ang Diyos lamang ang pinagmumulan. Ito po ang Hardin ng Panalangin. Kasama niyo mula Lunes hanggang Linggo. At bago po tayo magsimula, inaanyayahan ko kayong sabayan ako sa isang taimtim na panalangin. Dakila at uh, Ama naming Diyos na nasa kalangitan, salamat po na sa kalagitnaan ng mga nararanasan po namin sa mundong ito, sa aming buhay, sa aming pamilya, sa aming lipunan, sa aming mga trabaho, Panginoon, ay maaari kaming tumayo sa napakagandang pangako mula sa iyong salita, casting all your cares upon Him, for He cares for you. Salamat po, Panginoon, sapagkat Ikaw ay totoong mapagkalinga. Hindi mo, Panginoon, tinutu- hindi mo uh, uh, bagay na uh, ginagawang mali ang iyong salita, kundi katotohanan, Panginoon, para sa aming buhay. At Ikaw'y tapat. Tapat ka, Panginoon, sa iyong salita, tapat sa bawat pangako, tapat sa bawat uh, utos, tapat sa bawat bilin po sa amin. O Diyos, na ang iyong salita ay maaari po naming tayuan, kapitan, tanganan, Panginoon, sapagkat sa kalagitnaan po ng unos, bagyo, ito man ay pisikal, emosyonal, nasa kaisipan, Panginoon, eh saan kami kakapit, Panginoon, kundi sa iyo, sa iyong salita, Panginoon. Kaya po sa umagang ito, sa aming pong pagninilay na ito at uh, pakikipag-usap sa lahat, Panginoon, ay dumadako muna kami sa iyo. Linisin niyo kami, Panginoon, sa aming mga kalooban, upang ang aming mga kahilingan, O Diyos, ay makasumpong ng pagtugon mula sa iyo, sapagkat matibay, Panginoon, ang aming pananampalataya sa iyo at sa iyong anak na aming tagapagligtas at Panginoon. Sa pangalan po ni Kristo Jesus. Amen.
Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako pong muli si Bishop Reuben Abante, makakasama tuwing araw ng Huwebes sa programang Hardin ng Panalangin. Kumusta naman kayo? Lalong-lalo na ang mga kababayan nating nakikinig sa iba't ibang bahagi ng hindi lang po Pilipinas, ngunit mundo, mga O F Ws. Aming panalangin na patuloy kayong nasa mabuting kalalagyan at patuloy na iniingatan ng Panginoon, inyong iniingatan ang inyong mga sarili, ang inyong kalusugan, maging ang mental, emotional, financial, at spiritual health. Dadako po tayo sa ating uh, devotion sa umagang ito. Napakaganda na tuwing tayo po'y magkakaroon ng hardin ng panalangin, ay una muna nating tinitingnan ang uh, hindi lang po kapaligiran, kundi ang ating kalooban sa harap ng ating Panginoon. Ang topic po natin ay tungkol sa ang sovereignty ng ating Panginoon na masusumpungan po natin sa napakagandang talata doon sa Romans chapter eight and verse twenty-eight. Ito po ang sinasabi, and we know that in all things God works for good for those who love Him. Ang kabuuan po ng talatang ito ay masusumpungan natin doon sa Romans chapter eight, ngunit hayaan niyong basahin ko ang pinaka-konteksto po ng pinanggagalingan ng talatang ito. Magmula doon sa verse twenty-eight and then verse twenty-nine, verse thirty. Ano po? Tatlong talata. At puntahan po natin. Ang sabi po ni Apostol Pablo, at ito po'y applicable sa lahat. Ang sabi niya ay, and we know. Alam niyo po yung salitang know o kaalaman ay napakagandang salita. Sa mundong ito, maraming fake news. Maraming mga kung ano-anong mga naririnig po natin. Pero napakaganda na ang matibay na kaalaman ay ang kaalaman ng Panginoon. Pagkaalaman ng kanyang salita. Ang sabi, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called or the called according to His purpose. Subalit doon po sa verse twenty-nine at verse thirty ay dito po napapaloob. Ano po, kung saan natin makikita itong mga all things na ito at kung saan nakatungtong mismo Ang sabi dito ay, for whom He did foreknow, He also did predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom He did predestinate, them He also called. And whom He called, them He also justified. And whom He justified, them He also glorified. Dito po sa mga talatang ito ay makikita natin at ma-appreciate kung gaano po kadakila ang ating Panginoon, kung sino siya, kung gaano kalawak ang abot ng kanyang kaalaman. Ano po? He is today, He is yesterday, today, and forever. Kaya po, ang nakaraan ay batid niya, lalo na ang kasalukuyan, at ang panghinaharap ay batid niya din. As far as He is concerned, lahat po ay tapos na. Okay? Subalit, tingnan po natin ang sinasabi niya. Sangayon sa kanyang kaalaman, sa kanyang foreknowledge, naroon ang tinatawag na He did predestinate. Alam niyo po, malalim ito eh. Sa mga maraming mga nag-aaral, maraming pagtatalo ang ginagawa tungkol sa mga bagay na ito. Eh, sa wikang Tagalog, sinasabi, yaong mga kanyang itinalaga ay kanyang tinawag. At ang mga tinawag ay inaring ganap. At ang mga inaring ganap ay niluwalhati din naman niya. Obserbahan po natin, dito po ay nalailalatag kung sino po ang ating Panginoon at ano ang kanyang abot. Ano po? At sa ganang sa atin, naroon ang napakagandang mga sinasabi, itinalaga at tinawag, may panawagan, may pag-aaring ganap, at may pagluluwalhati. At lahat po iyan ay ika nga sa tense ay tapos na. Ngayon, kung titingnan po natin ito, ito ang pinakapundasyon ng sinasabing at nalalaman natin na ang lahat ng bagay. Ano pong lahat ng bagay? Ang sabi, nagkakalakip-lakip. Okay? At gumagawa sa ikabubuti ng nasa kay Kristo at umiibig sa Kanya, sa kanila na may panawagan. Kung kaya, yung panawagan po doon sa verse twenty-eight ay binanggit din dito sa verse uh, twenty-nine at thirty. Ano po? Na may tay- tayo'y na na kay Kristo'y may panawagan at ang kanyang panawagan ay sakdal. Naroon po ang sovereignty, naroon ang kanyang pagkilos. Wala pong binibigyan ng panawagan ng Panginoon na hindi po niya iniloloob o ibinabalot sa kanyang kadakilaan.
To them is extended all the things that God can ever bestow to man. So can you imagine, ang lahat pong ito ay nasa kanila na nakay Kristo. Okay? Whom He did foreknow, He also did predestinate. And whom He predestinated, them He also called. And whom He called, them He also justified. And whom He justified, them He also glorified. Kaya ang lahat pong mga bagay na ito, ito mismo ang nagkakalakip-lakip at nagsisiguro na hindi maaari na mawala sa Kanya. Kaya po sinasabi ni Apostol Pablo, then therefore, who can separate us from Him? Who can separate us from the love of God? Kung ang mga bagay na ito ay matibay nating maaaring tayuan. Ano po? Abay, napakagandang isipin na ang lahat ng bagay maaaring ibato sa atin ng mundo. Ano po, ito namang mundong ito, dahil ito'y balot sa kasalanan, eh wala naman tayong aasahan sa mundo na magdudulot sa atin ng kabutihan. Kung meron mang kabutihan, pansamandali lang po iyon, walang permanente. Ano po, lahat ng ibibigay ng mundo po sa atin, lahat ng pakinabang na mayroon tayo sa mundo, ito man ay material, pisikal, edukasyon, lahat po yun ay mawawala. Lahat po yun ay maluluma. Everything will fade. Kaya hindi po natin inaasahan ang maaaring ibigay sa atin ng mundo. Maaaring ngayon, ikaw ay may lakas, bukas mahina ka na. Maaaring ngayon, ikaw ay may talino, bukas wala na po, nakalimutan mo na. Maaaring ngayon, siguro maganda ang balat mo, bukas kulubot na. Maaaring ngayon, maganda ang bahay mo, bukas bulok na. Maaaring ngayon, ikaw ay magan- may magandang posisyon, bukas wala na. Okay? So anong kakapitan po natin? Napakaganda na ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng maaari po nating tanganan. At sa lahat po ng may pangangailangan, sa lahat ng dumadaan, sa maraming kalalagyan sa buhay, dumako kayo kay Kristo. At madama po ninyo ang kanyang, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang kahabagan sa lahat ng nagkasala, ang kanyang biyaya na sa atin ay nagliligtas. Kaya po, tayo manampalataya sa Kanya. Kung kayo nanampalataya na, kahit sa umagang ito, maaari kayo magsabi, Panginoon, nagdududa ako sa iyo. Gawin mong matibay ako sa iyong salita, sa iyong mga pangako sa akin.
At hayaan mo, Pang-, ma-, Panginoon, na ako ay, ang aking kabuuan ay maging kaloob sa iyo at lalakad ako sang-ayon sa iyong salita. Ito lamang po ang ating pamantayan, ang salita niya. Ito ang pinakapundasyon natin sapagkat wala namang ibang panggagalingan ng mga aral na ito at katotohanan sa mundong ito. Hindi po ito makukuha sa kahit na anong uh, silid-aralan o kaya sa kahit na anong kolehiyo. Tanging salita lamang ng Panginoon ang maaari nating tingnan, ating ipasok o i- ilagay sa ating kalooban, itanim sa ating kaisipan. Kaya po napakaganda ng bagay na ito. Ulitin po natin, we know. We know and we know. Paulit-ulit natin pwedeng sabihin yan, that all things because of what God extends to us sa kanyang kadakilaan, all of them work together for good to them who love God and to them who are the called. Tayo na may panawagan niya according to His purpose. Kaya para sa ating Panginoon, tapos na po ang lahat. Tayo matibay na nasa Kanya.
Kung ang puso mo'y puno ng alinlangan.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat.
Ang mabuting balita. Ang lingap ay ipararating, iba't ibang kaparaanan, sa lupa at sa himpapawid, malapit at malayo man, hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal, hanggang lahat ay makarinig. Si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita.
Ano po, mga request na ipinadala sa atin. Narito si Miraflor, siya ay dumadalangin, humihiling ng uh, uh, panalangin, guidance, protection, and financial provisions for children and grandchildren. Good health pa rin. Si Adet, healing for cousin na si Marie na nakakonfine ngayon sa ospital dahil mataas ang kanyang creatinine, blood pressure, sugar. Si Evelyn, uh, panalangin para sa kanyang uh, pinansyal na problema. Marami po ang mayroong ganyang kalalagyan. Si Lolit, prayer for good health, complete healing sa kanyang eye problem, sa kanyang uh, laboratory, ano po, magandang resulta sana. Si Jean, na sana'y gumaling na ang lahat ng karamdaman niya. Uh, ni Nanay Mel from Lubao, Pampanga. Si Mariel, healing from chronic kidney disease. Si Shaira, complete healing para sa Tatay Jojo at uh, baby Amari. Uh, ang Ulang family ay gayon din humihingi ng panalangin at uh, marami pa po uh, ang uh, uh, dito po sa ating uh, Facebook ay marami ding nagpapadala. At uh, Lord, I pray makita ko po sana ang hinahanap kong laboratory referral mula kay Beth Chai. At uh, ito pong lahat ay uh, nare-record po natin kung ano man, magpadala lang po kayo. Praying for uh, healing, provision, restoration, at uh, kung ano-ano pa po na may uh, kinalaman sa kalalagyan ng ating buhay, sa paglago sa Panginoon, sa ating mga kabataan, sa kalagitnaan po ng mga iniimbestigahan sa ating lipunan, para sa ating pamahalaan, sa mga namumuno sa atin, ano po, sa mga nag-iimbestiga, panalangin rin po natin sila, ano po, sa kalagitnaan ng mga ulan, bagyo. Ito pong lahat Casting all your cares upon Him, for He cares for you. Manalangin po tayo at idulog sa Panginoon ang mga bagay na ito, dakilang Diyos. Maraming salamat po sapagkat kami maaaring dumulog sa iyo. At Panginoon, napakaganda po ng mga talatang binasa po namin na ang lahat po ng bagay sang-ayon sa iyong panawagan, sang-ayon sa lahat po ng iyong ibinibigay sa amin sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Kristo Jesus, sapagkat ang lahat ay inako niya para sa amin at lahat po sang-ayon sa iyong panawagan hanggang sa luwalhati ay sa iyong paningin ay tapos na para sa amin. Kaya po, Panginoon, walang bagay sa mundo na makapaghihiwalay sa amin po sa iyong pag-ibig. Maging karamdaman man ito, pisikal, mental, material, maging kalalagyan sa pinansyal na bagay, maging sa kabuhayan, Panginoon, maging sa uh, hinaharap po namin ng mga kabigatan sa gitna ng mga bagyo, baha, Panginoon. Saan man kami naroroon, pati sa mga O F W, sa amang dako sa buong mundo, Panginoon. O Diyos, ang iyong pagtatalaga, ang iyong panawagan, ang iyong pag-aaring ganap ay nasa amin po, Panginoon. Sa kalagitnaan, Panginoon, ng uh, kasalanan ay hinango mo kami at mayroon kaming kapatawaran. Kaya ang mga bagay na aming idudulog po sa iyo, Panginoon, ay dinig mo, Panginoon. At sang-ayon sa iyong salita, O Diyos, gawin lang po namin ang kalugod-lugod sa iyo at kaluwaluwalhati. Dalangin ko, Panginoon, anumang kalalagyan ng mga nagsasabing mayroon silang idinudulog, Panginoon, ang iyong biyaya ang bumalot sa kanila upang sa kalagitnaan ng kanilang kalalagyan, anumang challenge, Panginoon, ay mayroon silang magawa, mayroon silang masabi, Panginoon, mayroon silang maisip, Panginoon, na ikalulugod mo, sapagkat sa bagay na ito, naroon, Panginoon, ang lahat ng iyong mga pangako, na sila'y manahan sa iyong salita. He that abides in me and my words abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Kaya, Panginoon, sa umagang ito ay dinudulog po namin sa aming pagdalangin na ito, Panginoon, ay kasabay ang uh, bagay, O Diyos, na pagtibayin niyo po sa iyong salita ang lahat ng may mga kahilingang ito. At ang lahat ay tutungo sa iyong luwalhati. Hindi man kami magkaroon ng kaibsan ng kabigatan, ngunit Panginoon, siguro po ang aming kalalagyan sa iyo. Sa pangalan po ni Kristo Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
So magkarinigan po muli tayo sa susunod na linggo sa radyo, online at dito po sa Channel one eighty-five sa Cignal T V. Ito'y sa pakikipagtulungan of course ng G C T V, ang uh, Media Ministry ng Lighthouse Bible Baptist Church. At muli po, ako si Bishop Ruben Abante, nagpapaalala sa lahat, ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Panginoon at ang Diyos ay hindi magkukulang.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.
Bawat isa sa atin ay nilikhang sadyang sumasamba.